Hi mga idol, ngayong araw pong muli ay samahan niyo po ako sa aking vlog. Ngayong araw po ay apandawin ko na yung aking kinana na patibong na PVC. Tara, let's go mga idol. Kasama ko ang aking anak sa si Jansen. At sana'y nakahuli man lang yung ating kinana na patibong nang may pang-ulam man laang na makabawi-bawi. At yun mga idol, igkas ang ating kana na patibong. Nahuli ito.
Wala ka ba ito?
At meron din tayong kinana dito sa may bandang kabila na patibong na kawayan. Tingnan natin kung igkas rin. At yun, igkas din mga idol. Ayos na ayos. May huli rin yan. Kunin pa natin yung isa pa, yung isa pa natin patibong na kawayan, yung maliit. Delikado ito, endangered na huli nito. Napakaliit. So ngayon mga idol ay tingnan natin yung ating mga huli. Kung malalaki, tingnan natin sa ating PVC. Kung malaki ang huli. Malaki-laki siguro ito. Malaki ang butas nito eh. At ayan mga idol, yung una nating huli, kuray.
Damn!
At dito naman sa ating patibong na kawayan, meron din yung huli, kuray again. At next yung ating pinakamalaking patibong, wow, endangered. <laughs> At yun mga idol, may pang-ulam na tayo. Bago ang lahat mga idol, ito ang totoong nangyari. Ayan idol yung ating patibong, oh. Ilang araw na yan dyan. <laughs> Hindi man lang naigkas. Wala makahuli ang lintog na patibong na yan. Anong bulok. Ang gagawin natin dito <laughs> ay lalagyan natin ng huli para kunwari nakahuli. So guys, hindi nakahuli ang ating patibong, kaya ang gagawin natin ay pangit ang patibong na ito. Para kunwari nakahuli, lalagyan natin ng
<laughs> No, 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 no.
Kunwari nakahuli siya. Nakahuli.
Guys, go.
Let's go.
Let's go guys.
So yun mga idol, ay hindi na ako magawa <laughs> ng ganitong patibong na PVC. Ang bulok.